Ay! Hindi ko kilala kita! Ay, Diyos ko! Ay! Diyos ko, kumakumari ko to!
Sabi ko,
Alam niyo nakalagay Roberto? Hindi ito yung pangalan ko. My name is Robert. Kalimitan ng mga Pilipino nagtatrabaho sa mga opisina, they already assume na pag sinabi mong Robert, Roberto yung first name, which is wrong. Nag-aano niya ng bukod-bukod. O, Obet, SSS, St. Peter, Pag-ibig, Obet, ano? Hello po sa inyong lahat. Papunta po tayo ngayon sa isa nating follower. Siya po ay nagmensahe sa atin sa Robatology Facebook at nais niyang magbigay ng ilang mga lumang damit at ilang mga lumang sapatos na pwede nating ibahagi sa mga nasalanta ng baha, particularly sa mga ilang kaibigan nating mangyans na nangangailangan din ng mga konting tulong o konting makakapagpasaya sa kanila. Plus, dadalo din po tayo sa ating lumang bahay na dalawang buwan din nating hindi napasyalan dahil sa malalakas na pagUlan. Huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Dito ako dinadala ni Banak doon para sa laro-laro ng magkakaibigan nila.
Kamay hindi. Are, sa bagay para matukoy nyo na. Yun ho, ito daw yun ang ati, kumbaga sa ko yun ang ati dito eh.
Mapasama tayo.
Para dito siya nadaan.
Ha?
Dito daan.
Ah, doon daw na.
Ay, buti ko nasa court, ay bahay na. Ay bahay ang kailangan puntahan.
Hindi na hindi nakatira.
Tinatambay sa tambayan ng ano, mga.
Kasi ang kailangan namin ay si ano, doon daw nakatira si ano.
Sino?
Sino po?
Si Flornida.
Ah, si Flor.
Oh, ano ba nga?
Flor Zamora.
Opo.
Yun nga.
Hello! Tama, binablog tayo, oh.
Ate ho, Marites number 2.
Wow!
Nasaan ang Marites? Ito yung Marites number 1 at Marites number 2. Amerika.
Hindi yung nakatira. Oo, sa akin.
Kayo nga ano. Alam mo ba, yung si Banak dati, ay nanghiram ng e-bike, mamamasyal kami. Ito yung may-ari ng e-bike. Ayan.
Sir, Robert, yung motor yun.
Oo.
Pumasok kayo doon sa may kalan mo. Ayan, ang bahay kulay green, may yung may aircon, yung bubong na green.
Ayun, okay.
Aha.
Uy, salamat ha.
Saan po?
Dito raw tayo kay Aling Flor. Tingnan, ate tandaan. Tao po! Napiyok ako. Tao po! Wala yatang tao.
Pasok po. Nandiyan po, pumasok po kayo.
Yes! Ay, okay. Sige, mag-ready muna. Ayos lang.
Pasok! Kaya na mo ng kuryente?
Oo nga eh. Wala na naman pong kuryente. Grabe. Ayun. So, siya yung kumontak sa atin. Gusto niya magbibigay ng ilan na pwede natin ibigay sa mangyan sa mga susunod na araw. And, in case yung iba sa inyo, meron mga gustong idagdag para ipabahagi sa mga napinsala, sa mga napinsala ng baha, lalo na yung mga kaibigan natin mangyan, pwede, message lang kayo sa akin. Then ipon-ipunin natin. Nakakatawa yung mga ganito, no, na naiisip yung mga ganun. May message ka na, konti lang daw naman. Sabi ko, no problem. Para pagsama-sama, edi, ano, marami rin. Diyos ko, dyan ako sinasama ni Banak eh. Totoo lang. Ilang buwan nang wala si Banak. March, April, May, June, July. Mag-o-August na magfa 5 months nang wala. Ang bilis. Oo.
Ay,
Huwag magmadali, take your time. Huwag magmadali. Nabigla natin eh. Sexy-sexy pa yung kanyang kasuotan. <laughs>
Nakaloka ko. Oh, tanda mo na ako. Sabi mo, hindi na ako.
Ay, hindi, oo nga, kilala kita.
Huwag mo ko i-video!
Ay, Diyos ko, oo nga, ay.
Ah!
Diyos ko, kumakumari ko to.
Ay!
<laughs>
Ay, sabi ko, aroy, huwag mo ako i-video.
Ay, ang haba ng hair mo dati eh. Oh, pero ang ganda nandun pa.
Yes, sexy pa, no?
Kilala ko to.
Uy!
Oh, yan!
Dog! Huwag mo ko i-video! Diyos ko, kakaya ka naman!
Eh, madali, ari si Cesar. Pag nakaganyan siya, sinabi ko, kukuha mo ako, nakaganyan lang yan ang kailangan sabihan. <laughs>
I-video pa ako. Hindi na ako kilala lang.
Hayain. Oo nga, eh. Ngayon kita nakilala.
Tapos na.
Siyempre nagtatandaan na tayo.
Oo nga, pero ikaw ganun pa rin.
Uy!
Eh!
Salamat oh.
Diyos ko!
<laughs> Thank you po.
Pati nagkikwento ko sa inyo, kahit mainit.
Laking tanda ko dito eh.
Kain na. Kain. Ngayon na kami magla-lunch.
Ano pinag-ulam mo? Kaya kilala ko rin ang mukha na rin eh.
Oo, Villafranca yan.
Ano?
Sa elbow, sa elbow.
Oo.
Sa elbow.
So,
Magkakapit bahay tayo sa elbow.
Yan ang aking mister.
ganun yung pag wala ka sa ano, pag matagal ka na wala sa abroad, pagdating mo dito wala ka nakakilala.
Si Ang Well. Saan na kayo?
Except kung pupunta ka rin sa mga lugar na dati, ay oo nga pala kilala ko mga ganun.
Dati.
Diyos ko, mga super close ko mga to.
Diyos ko, ako naglalaba.
Ay, so salamat ha, okay.
Siyempre mo, ano ko, para makatulong naman ako sa aking mga kapatid.
O, idadagdag natin, are, o, salamat.
Ano? Uy, pasensya ka na.
Ay, mga luma mong panty, sinama mo na dito.
Ay, walang niya. <laughs>
Ay, thank you ha.
Nakakaiyak Uy, Diyos ko, walang makatulong sa ating mga ano.
Thank you. Okay. Oo. Ay, so salamat. At maghihintay lang tayo ng iba pa, edi saka natin.
Meron pa yung mga ano.
Ah, ano may kasama pa?
Oo. Oo, yung mga old ano, shoes, saka sandals.
Ay, Diyos ko. Ay, salamat naman sa bigas.
<laughs> Loko-loka.
<laughs> Mga sapatos. O, naku, tuwang-tuwa mga mangyan-mangyan din eh.
Huwag mo naman ako videohan.
Ano? Ay, so salamat pare ko, eh.
Oo. Uy, tapos nakita ko nga na hospital ka. Sabi ko, regards mo kay Kuya Robert mo, kay Imelda, kabatch.
Oo. Ay, manonood lagi sa aking vlog.
Oo naman, lagi ako.
Oo.
Socorro, nag-judge ka Socorro.
Yes.
Ah, tamo lagi ako nanonood ng iyong vlog.
<laughs> Okay, so sige ha.
Sabi ko, sige, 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 sige.
Uy, thank you very, thank you, thank you, thank you very much. Okay, salamat.
Oo, salamat.
<laughs> Okay, punta po tayo sa bahay. I-check natin ang bahay ngayon. Ngayon lang ulit tayo makakadalaw. Dati araw-araw tayo doon, di ba? Or makalawahan. Ngayon, siguro 2 months na hindi ako pumunta, hindi ko in-inspeksyon dahil sa malakas na pag-ulan, mga pagbaha, brownouts. So, di ko lang kung anong itsura ngayon. Sa bahay, Tutoy.
Oo nga pala.
Eh, yun ang sa inay. Ano ka baga naman?
Napasunod ako sa sasakyan eh.
Oh. Ay, gusto na agad pumunta ng sementeryo eh. Sabi ko sa bahay. Cesar talaga. Cesar Gomandili ko ay 35 years old pa lang eh. Parang ba't ganyan ka na agad? Malilibot eh. Okay, so sana naman ay okay pa. Pinalinis ko yun. Huli kong punta ron, pinalinis ko yun kay Ricky sa pinsan namin. Eh di papalinis ko ulit. Pero check lang muna natin kung ano yung mga pagbabago. Ay, nako.
Malinis na.
Pucha.
Oh. Laba.
Laglag pati kortina. Ayan. Laglag ang kortina.
Laglag yung unan. Ay, lalaglag wala ng hangin.
Sa lakas siguro.
Papasok sa loob.
Baka may nakapasok na naman dito. Kasi nanakawan tayo, diba? Yun ang isang dahilan kung bakit hindi na ako nagpupunta rito. Kasi malimit pumunta ako rito mag-isa lang. Eh, syempre, sa safety tayo. Ayokong magbaka sakali na paano kung pagpunta ko rito, andyan sa loob. Banatan ako, di ba? Ay. Okay. Grabe. Ano to? Ako ng daga.
Pusa. Tae.
Huh? Diyos ko. Yung iba mga gamit dito ay dinala muna doon kasi kaysa masira at mabasag, inalis ko yung iba. Dinala ko muna doon yung iba. Nakakamiss ang pagjajapan natin. Ayan. Nung tayo, ano pa? Nung tayo maganda pa. I was in my 30s. <laughs> Ay, nako. Pag ako'y nandito, ay kahit ako ay nakangiti, ay nalulusaw ang aking puso sa kaloob-looban pag naaalala ko ang inay. Kaya ayoko na rin magpupunta dito gawa ng inay. Nay! Love you, Nay! Ay, nako. Ito ang kama ng inay. Yung ibang mga papeles, kukunin ko sa isang araw. Alam niyo, hindi ko naasikaso yung ano niya. Ang hindi ko naasikaso ay yung sa GSIS niya. Dapat nang mawala ang inay, inasikaso ko na ganyan sa GSIS kung may makukuha. Hindi ko alam kung after 4 years pwede pa rin asikasuhin yun. Pero alam ko ay nandito pa yung ibang mga papeles.
Yung mga St. Peter ko, kailangan makuha ko rin kasi dito lahat yun eh. Mga listahan ng inay, oh. Ang inay sulat ng sulat. Sulat ng sulat minsan yun, ayan. Ano yung redstone goat? Parang may sangla pa yata noon ng inay. Latest address. Reminders. O, di ba marang na ng inay parang may ano. Lista-lista lahat. Mga arkila from Puerto Galera, from Baruyan to airport. Diba? Lasartan, para sa hanggang Lasartan. May mga listahan siya yan, oh. Ormeco, police station, hospital. May dasal pa siya. <laughs> Wala rin mga papeles. Ito, nag-aano niya ng bukod-bukod. Oh, Obet, SSS. St. Peter, Pag-ibig, Obet. Ano? <laughs> Ngayon ko lang nakita yun. Yan, sa isang araw natin, tingnan itong mga litrato ng inay. Ayan, itong sa St. Peter ang titingnan ko. Kasi tapos na ako eh. Ano pa? Natapos ako ay siguro ano, mga kailan ba ka? Parang 2000 ano pa? 2020. Eh ngayon may mga makukuha daw dito eh. Pati mga Pag-ibig Fund receipt, kumpleto ang inay oh. Ibang klase ang inay. Oh, ayos na ayos lahat. So, ayan. Yan. Life plan. Sa akin ba ito o sa inay? Kasi kailangan makita ko yun sa akin eh. Tingnan natin.
Ah, sa akin. Sa akin. Okay. So, ise-safety ko na ito. Kasi ang alam ko kailangan to, may mga, di ba, may mga parang mga refundable, mga after, ganun pa, after 10 years pa. Hindi ko alam. Ay, naku, pasensya na kayo. Ito ko eh. Bumagsak ang luha nung makita ko yun eh. Pag-ibig ID, Ilagan Robert. Oh, may ID, ano pa ako oh. Yan ang mahirap. Yan ang mahirap sa... Hindi nagtatanong. Ano, yun, alam niyo nakalagay Roberto. Hindi ito yung pangalan ko. My name is Robert. Kalimitan ng mga Pilipino nagtatrabaho sa mga opisina, they already assume na pag sinabi mong Robert, Roberto yung first name, which is wrong. So kaya minsan nagkakaproblema sa mga pagkuha ng mga diba, sa mga pagkuha ng loan, mga pagkuha ng benefits. Eh kasi nga magkaiba. Robert po ako, hindi po ako Roberto. Ilang beses na nangyari sa akin yan, na sinabi ko ng Robert, Roberto pa rin ay susulat. Akala nila, nickname yung Robert. We is it? So, dadalhin na natin ito para may pagtanong natin kung ano baga. Kasi hindi ko alam kung... Parang sabi ni Emma, para malaman, may makukuha na o kung ano yung kasulatan, kung 5 years pa o 10 years pa or something like that, or ano ba yun. Mabuti na rin ano natin. May tanong natin. So, I love you, Tay! I love you, Tatay! Ano yung Tatay? I love you, Tatay. Okay, tara. Pag ganyan ang hangin, malakas ang alon yan. Ah, nag-post na yung kaibigan ko eh, yung parang sumalpok to yung kanilang barko sa isang barge. Parang ganun. Ah, ingat po yung mga nabiyahe. Ay, nako. Talagang pag-usapang inay ay mababa aking luha. Kaya hanggat buhay ang iyong nanay, darling, ay yapos-yaposi. Sabihan ng I love you. At kung anong pwedeng ibigay na kaya, ay go. Ang nanay po niya, ni Cesar ay 98 ano?
93.
93 years old. Ayun. Kasi pag wala na, hindi na, wala ka nang ano, yayapusan, wala ka nang kukumustahin, wala ka nang hirap. Daan tayo sa inay ngayon, dalaw tayo.
Tignan mo, oh. Nasunog. Tapos hindi pa nagagamasan hanggang ngayon. Ay, ito.
Hindi pa nag-grass cutter.
Ay, nag-ano siya, ah. May nagsindi ng kandila na ano. Ay, ba't gano'n? Nasunog.
Sunog.
Oo. Ayun, so ayan ah. Sira na rin yata, are. Tatanong ko mamaya kung ano naging ano din eh. Tsaka kung anong pwedeng gawin. Tsaka kung bakit hindi pa ito inaano. Kung bakit hindi pa tinatabas. Dapat hindi na umabot sa ganito katataas.
Grass cutter.
Eh, halos lahat naman hindi naayos. Okay.